Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Sabi namin, oo, after the hearing the following day, nag-offer ang Starbucks ng 40% <laughs> discount.
Discount.
Ayun ba yun?
<laughs> Yun yun.
Naku, sayang.
Ah.
Yun yun. Nung inano namin.
Oo. Pero tingnan niyo ho, Congresswoman, kasi wala ho tayong teeth niyan dahil sa meron pa rin ho mga Starbucks stores na nakalagay sa resibo nila, non-VAT sila.
Oo, oo. Mm. Ay, no, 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 no.
Oo, eh, meron ako maraming evidence yan.
Basta pagkain.
Marami na akong evidence yan.
Oo.
Talagang tinatago ko yung resibo na yan because kailangan hong masampulan.
Oo.
<laughs>
Oo, tama.
Ayan.
Napag-usapan na namin 'yan sa
Ay naku.
Oo, oo.
meeting. Oo. Nagkaroon kami kasi na investigation.
Hindi lang Starbucks yan, Congresswoman, marami pa pong iba. Naku, kung 7-Eleven.
Totoo 'yun. Madami, madami talaga. Jollibee, McDonald's, napatawag sila lahat, pati Grab.
Oo, oo.
Pati Grab.
See?
Correct, opo, totoo
Kasi
Oo.
yan.
lahat ng
Naku,
Oo.
services dapat eh.
napakaganda na
Lahat ng services.
Yes.
Oo.
Lahat ng services. Pag sa Grab naman, pag ikaw bumili, sabihin mo na agad na senior citizen ka, ibigay mo na yung card mo, yung ano mo, OSCA card mo o yung ID card mo.
Ah.
ID.
Oo.
Ayan, okey.
Para may discount ka. Oo.
Thanks for watching!
Maraming
Please don't forget to like, share, and subscribe!